Nasa mahigit 426 na solo parent ang tumanggap ng tulong mula sa DSWD Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS sa bayan ng Talavera na pinangunahan ni Senate Majority Leader Francis "Tol" Tolentino. Ang aktibidad ay ginanap sa Barangay Sampaloc Gymnasium, Talavera, Nueva Ecija noong Enero 24, 2025. Nakiisa at sumuporta rin sa nasabing programa sina Senator Manny Pacquiao, Mayor Nerito Santos Jr., mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Talavera na pinangunahan ni Vice Mayor Nerivi Santos Martinez at dating Mayor Admin Nerito Santos. Habang ipinamamahagi ang ayuda, inihayag ni Senator Tolentino ang isang mahalagang anunsyo. Ipatutupad na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang LITAW Law sa susunod na linggo. Ang LITAW Law o Liwanag Internet Tubig Assistance Welfare ay magbibigay ng tulong at suporta sa mga mamamayang naapektuhan ng kalamidad tulad ng sunog, baha at lindol. Ang LITAW Program, Senate Bill No. 2846, ay batay sa 3 Gives Law, Senate Bill No. 1473, na ipinatupad noong panahon ng COVID-19 at parehong isinulong ni Tolentino.
Ito po ay hindi plano. Ito po ay hindi pangako. Ito po ay hindi isang proposal. Ito po ay ipapatupad na sa isang linggo. Sa ayaw at sa gusto nyo. Ang pangalan po ng programa, LITAW. Ano pong ibig sabihin ng LITAW? Liwanag, Internet, Tubig, Assistance, Welfare. Nung ako po ay MMDA chairman, ako po lagi yung nakatutok sa kalamidad. Yolanda, putok ng Mayon, putok ng Taal, sunog. Kaya nakikita ko, kahit yung sunog sa Tondo, nasa evacuation center pa lang yung pamilya nasunugan, meron ng notice of disconnection. Puputulan ng kuryente, nasunugan na nga. Simula next week, yung programa ni Senator Tolentino, LITAW, siya muna ang magbabayad ng kuryente at tubig. Para sa buong Pilipinas po yun.
Dagdag pa ni Senator Tolentino, isang magandang balita rin ang kanyang ibinahagi para sa mga barangay officials na pinalawig ang kanilang termino. Sa halip na maganap ang barangay election sa December 25, ito ay sinuspindi at itinakda sa September 2027. Ang nasabing batas ay pangunahing inakda ni Senator Tolentino. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaraga nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.